Hi, good morning. Magluto na tayo sa binili kong Red Chef. Ito yung in-order ko nakaraan, nag-unboxing ako nito. Ito, ipiprituhan na natin ngayon. Ito yung kanyang hawakan. At ito naman yung sa maliit na kaserola.
Bonete, 9:30 to 10.
Ito naman yung sa malaki.
Apa, sino dyan
Tara na, let's start the cooking. Ulam nila ito ngayong umaga. Medyo matagal-tagal na rin na panahon na hindi ko sila nalutuan nito. Noong maliliit pa sila, madalas ko silang lutuan ito at may kasama pang hotdog. Noon kasi bilang ina, mapakain ko lamang sila ng masarap ay okay na. Di ko pa alam ang hatid nito sa kanilang kalusugan. Nito ko lang nalaman na okay lang mag-ulam sa mga processed foods pero dapat may limitasyon. Naalala ko pa noon, masaya ako kapag nalutuan ko sila ng ganito. Proud ako bilang ina na nasasabayan ko ang mga gusto nila na mga ulam. At ba naman kasi, easy lang lutuin. Kay dali, di ba? Pero habang nagkakaedad na tayo, concern na tayo sa health ng ating mga pamilya. Kagaya na lamang ngayon sa lutuin kong sinangag. May paminta, may ibinudbod na kaunting asin, at para lalong masustansya, sinimot ko na rin ang turmeric powder. At ayan na, may sinangag na tayo. At kaunting halo-halo pa, maluluto na rin ang tocino. Sarap nito. Pero alam na kung saan ako lulugar. Tagapagluto lang talaga ako. Mahirap na. Bukod sa mamantika na, matamis pa. Kaya ko naman tiisin ang takam at takaw sa ganyang pagkain. Pero kapag ito na nakahain sa harapan ko, ay nako, lalantakan ko na agad. Ang sarap ng sabaw nito, lalo na tama lamang ang timpla. Hindi maalat at hindi rin masyadong matabang. Bites na, luto na ni. Tara, kain.